Welcome back again sa ating sharing for Bread of God. Today, share ko sa inyo ang reflection sa akin ng tinatawag na vision or yung pumasok sa isipan mo na hindi mo naman iniisip. Ano? Ito guys, pambihira lang nangyayari sa isang tao. Diba guys, na vision ko yung aking brother-in-law na matagal na siyang namatay. So, hindi ko alam kung anong papahiwatig niya sa akin. Ngunit na sa atin kasi sa superstitious belief natin, once na managinip ka ng kaluluwa ng isang tao ay mayroon siyang pinapahiwatig, ano? Karamihan naman ganyan sa kaugalian natin, ano? Lalo na pa yung mga matatanda. Nangyari na napaginipan ko ng dalawang bisis. Nang unang bisis, medyo gin-ignore ko pa, hindi ko inisip pa. Pero of course, nanalangin na ako kay Lord. Sabi ko, Lord, bakit nanaginip ako sa aking brother-in-law? Ano? So, gin-prayer ko siya. And then, nanaginip ako uli para nasundan. So, ako, nag-prayer ako, naghingi ako ng guide sa Espiritu Santo ng Diyos, sa Holy Spirit na nandito sa akin sa pamaraan ng Bible upang masagot ang aking katanungan at ang pahiwatig kung bakit napanaginipan ko yung kaluluwa ng aking brother-in-law. So, ganito ang ginawa ko guys, na nalangin ako kay Lord, nang gabayan niya ako, turuan niya ako kung ano ba ang pinapapahiwatig. Ibig sabihin, bakit na naginip ako sa kanya. So, ang nangyari guys, ang ginawa ko, nag-open ako ng Bible. Na-pray ako kay God, sabi ko, Lord, tulungan mo ako para na malaman ko kung anong pinapahiwatig, bakit napaginipan ko yung aking brother-in-law. So, nagpikit ang mata ko. Ang ginawa ko lang guys, nagpikit ang mata ko and then hiningi ko sa mahal na Diyos, sa pamaraan ng Holy Spirit, na guide niya ako sa pagbasa sa Bible. So, pag open ko ng Bible, dito ako inilagay ng aking kamay sa 2 Macabeo 12 verse 38, 44. Ang kaunuran nito, pag mabasa nyo ito, yung 2 Macabeo 12 verse 38 to 44, dito ho nakasaad na ang isang kaluluwa, kailangan pala natin ipagdasal. So, naunawaan ko na ang kanyang pahiwatig sa akin ay ipagdasal ko siya.
Doon ko naunawaan kung bakit ako ay nanaginip ng kaluluwa ng aking brother-in-law. So, ipagdasal ko siya, guys. So, ang gagawin ko, ipagdasal ko siya sa loob ng isang buwan. Kasi ngayong gabi, bilangin ko ng 30 days na ipagdasal ko ang kanyang kaluluwa. So, napapasalamat ako kasi sa akin siya nagtiwala, sa akin siya nagpakita na ipanalangin ko siya, na i-prayer ko yung kanyang kaluluwa. So, namatay siya sa aksidente. So, bigla ng kanyang pagkamatay. So, napapasalamat ako na blessing sa akin na napakita siya sa akin at humihingi na ipagdasal ko siya. Kung bakit nalaman ko ipagdasal? Dahil hiningian ko sa Espiritu Santo ng mahal na Diyos na nandito sa akin sa pamaraan sa pagbasa ng Bible. So, ang ipinahiwatig sa akin ay ito nga, kailangan natin ipagdasal yung ating mga minatay. So, kung mayroon kayong Bible, inyo mababasa dyan sa 2 Macabeo verse 38 hanggang sa 44. Napakaganda ho ng mga bilin hanggang 45. Yan, ibasahin nyo na lang. Nakalagay nga, kung hindi magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga patay na, dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namatay na nanatiling tapat sa pagtanggap ng dakilang gantimpala, ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkakasala ng mga namatay na ito ay patawarin. So, dito nakalagay. Basahin nyo na lang guys sa 2 Macabeo 12 verse 38 to 45. Napakaganda ang nakalaman dito sa nakasulat na ito, ano. So, kaya nga napapasalamat ako na sa akin siya nagtiwala upang naipanalangin ang kanyang kaluluwa. So guys, nagpapasalamat ako guys, ano, kaya lagi natin tatandaan ang relasyon natin sa mahal na Diyos kailangan malapit na malapit upang lahat ng mga biyaya mula sa Diyos ay atin makamtan. Kagaya ng mga vision, healing, prayer tank, ano guys. So, sa vision, yung nakikita ko at nagpakita sa akin yung sa panaginip ko yung kaluluwa ng brother-in-law ko. So, yun na ang kasagutan na gusto niya, ipanalangin ko siya. So, nagpapasalamat ako sa Espiritu ng Mahal na Diyos sa pagtulong niya sa akin na maunawaan ko kung anong ibig sabihin ng aking pangitain.
Bihira naman guys, hindi talaga ako nanaginip eh. Na sa kanya na ganun sa tagal ng panahon ay siya nakita niya na ang relasyon ko ngayon sa mahal na Diyos ay ginawa ko ang mahal na Diyos na ulo at ako ang katawan. So nagtiwala siya sa akin na ipanalangin ko siya, tutulungan ko siya dahil siya ay namatay ng biglaan sa aksidente. So lahat naman kasi tayo makakasala. Kaya siyempre kung mamatay tayo ng biglaan, hindi tayo nakahanda, ano? So ipangamuyo ko siya. Bigyan ko siya ng attention sa loob ng 30 days na ipangamuyo ko siya gabi-gabi. Iangat ko ang aking mga kamay sa mahal na Diyos para sa kanyang kaluluwa. So, dapat natin unawain lagi na pag gusto mong lumapit ka sa mahal na Diyos at ang relasyon mo sa mahal na Diyos ay dikit, kumbaga, gagawin mo siyang ulo, ikaw ang katawan. Lahat ng biyaya na mula sa Espiritu Santo ng mahal na Diyos, ibibigay niya sa iyo upang maunawaan mo ang bawat anggulo ng kanyang pahiwatig o yung vision na iyong makikita. So, nagpapasalamat ako dahil na sa vision ngayon na aking nakita ay aking naunawaan na gusto niya ipagdasal ko siya. So, ipagdasal ko ho siya sa loob ng 30 days. Aking sisikapin na iangat ko, ibayaw ko yung aking mga kamay para lamang sa kanyang kaluluwa upang magkaroon ng kapatawaran kung ano man ang mga kasalanan na mayroon siya, dahil nangangarap din siya magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil alalahanin natin, brothers and sisters, ang mga namatay ay mabubuhay muli. Kasama rin natin na hukman ng ating mahal na Diyos pagdating ng araw. Lahat ho yan magkaroon tayo ng hukom sa mahal na Diyos at lahat ho tayo ay mamamatay upang magkaroon tayo ng bagong buhay. So para makapasok tayo at makasama tayo sa buhay na walang hanggan, atin ho na idikit ang ating mga sarili sa mahal na Diyos. Sa buhay ng mahal na Diyos, isasama natin ang buhay natin sa Kanya. Ikabubuhay natin ang Kanyang mga kautusan. Amen? Amen.